Po ako sa Pamantasan ng Maynila. Linagpasan ko muna po yung Dole. So papunta ako ng Baluarte ng Santa Lucia. Tatanawin po natin na yung lugar na kung saan na binitay ang tatlong pareng martir, si Gomez, si Burgos at si Zamora. Dun sa pinaggarotehan sa kanila, matatanaw natin dun sa Baluarte ng Santa Lucia. At ang tatlong paring martir, pinaratangan po ng mga Kastila. So, doon po sila pinanood ng publiko sa lugar na yon. Oh. Ayan. Dito tayo sa Pamantasan. Galing po kasi ako dun sa Recoletos. Kumain lang po muna ako. Nag-break lang ako. Tapos ngayon ito, padiretso na ako dun sa Baluarte ng Santa Lucia.
Pumapasa din ako. Ha?
Another lakwatsa. Hindi naman ako basta-basta naglalakwatsa, mga kababayan. Nag-e-exercise din ako para yung dugo ko, sirkulasyon ng dugo ko bumuti. Para we stay young and energetic and enthusiastic.